Hi guys! Welcome to my channel. Good morning. Isang makulimlim, maulan na morning sa inyo. Maulan dito guys sa Cavite. For today's video, update ko lang kayo sa aking vegetable garden. At bago po yan, papakita ko muna ang aming inayos. Nag-decorate na kami ng aming Christmas decor. At dahil December, magde-December na, malapit na ang Christmas. So ayan guys, ang aming Christmas tree. Ayan, naitayo na ang ating Christmas tree. At eh, ayun, paakyat sa taas. May Christmas lights din po siya. Kaso, dahil araw ngayon, kaya di pa makita. Mamayang gabi, papakita ko sa inyo ang aming mga Christmas lights. Ayan guys. Maganda siya pagkagabi kasi kumukuti-kutitap ang mga ilaw.
So, ayan guys. Ngayon punta naman tayo sa aking garden. Check natin yung mga pananim ko doon. Ito na ang aking mga garden guys. Ayan, nandyan pa rin sila. Yung mga okra. May bunga na siya. Aking sili. At ang aking eggplant. Ewan ko kung anong nangyari dito. Kumulot ang mga dahon niya. Ano kayang nangyari? Bakit nagkaganito? Ayan, oh. May mga bulaklak na yan dati na sumipol. Bakit nagkaganyan? Ewan ko, hindi ko alam. Ayan. Ayan, oh, natutuyo yung mga ano nila, dahon. Nakukulot-kulot. Pero may bunga na yan. Ayan, oh. Oh. At ito yung isa, yung, ito yung nakuhanan ko na ng bunga. Ayan na ang nangyari. Ewan ko kung bakit. Ganyan ang nangyari. Natuyo ang dahon. Ayan guys, ano nangyari dyan? Bakit kaya nagkaganyan yan? At syempre, ang aking eggplant na pangpakbet. Oh, ito ang matagal ang buhay. Namumunga pa rin. Ayan guys. Oh, at dahil ulan, kaya yan. Naulanan sila, tuwang-tuwa sila. Tuwang-tuwa sila. Kasi nakatikim sila ng ulan. Pero lagi ko naman silang dinidilig. Ayan. Ang sipag nilang mamunga. Ayan, kahit na ano na sila, buhay pa rin. Ayan.
Ito na ang aking mga ampalaya. Ayan, malalaki na guys. Gumagapang na sila. Oh, matataas na sila. Yan yung dating uh, bagong ano lang, bagong tubo. Yan na sila. Ayan, nilagyan ko na sila ng gapangan. Alambre. Ayan, oh. Tapos nilagyan ko ng screen sa gilid kasi inaakyat ng palaka. Mm. Ayun si Baby Syla, tinatawag niya ako. Bagong ligo, naligo siya. Hi ka, hi. Hi, hi guys.
Hi guys.
<laughs> Ayan. Lagyan ko siya ng screen kasi sumasampa yung mga malalaking palaka paggabi. Nababali yung aking mga pananim. Ayan na guys, oh, matataas na. Pero ito, ewan ko, bakit ganun din sa eggplant. Kumulot-kulot din ang kanilang ibang dahon. Ayan, oh. Ano kaya ang nangyayari dyan? Alam nyo ba guys kung anong dapat gawin dyan? Hmm? Lagi ko naman siyang dinidilig din. Ayan. Ayan, oh. May mga dahon siyang, ano, natutuyo. Oh. Kumukulot. At ang aking mga mustasa, nandyan pa rin. Diba? At yung aking papaya. Ayan, guys. Babae siya. Ayan, may bulaklak na. Mamumunga na yan. Maliit lang, mababa lang. Dwarf kasi. Tinanim ko lang to sa may buhangin. Hindi ko akalaing mabubuhay pala ito dito. Wala kasi kaming lupa. Kaya yan yung naka-stack na buhangin dyan. Dyan ko siya tinanim. Hmm. Nabuhay. At may bulaklak na. Ganyan daw ang babaeng papaya. Ayan ang bulaklak. Ayan. O, diba? Mababa lang siya.
Ito naman din yung isa. Hindi ko alam kung babae siya. Hindi pa siya namulaklak. Yung isa, binali ko na, pinutol ko kasi lalaki. Ayan guys, oh. At ito naman yung aking ampalaya na pangpakbet. Ayan, isang puno lang yan. Ayan, oh. Pangpakbet na ampalaya. Gapang, gumapang na siya. Ayan. Lumalakas na ang ulan, guys. Ayan, nakapayong ako. Lumalakas na kasi ang ulan. Ayan. Panay ang ulan. Ayan yung mga eggplant ko. At ito yung bagong tanim ko pala na eggplant. Ito ay bilog din. Binigay lang sa akin ito. Ngayon malaki na, tinanim ko lang siya. Ayan. Ang hirap lang ng lupa dito pag nagtatanim. Bibilihin mo pa. Kasi yung lupang mga nahuhukay dito ay uh, ano yung tawag doon, matitigas. Ano bang tawag sa lupa na yung yung pula na ano, matigas. Adobe ba yun? Parang ganon. Kaya mahirap mabuhay yung mga ano. Kaya bumibili ako ng lupa. Ayun ang aming mga pusa. Tulog na tulog. Ayan, nakakain na yan sila. Tulog na. Kasi umuulan, makukulit sila pagka hindi sila kinulong. Panay ang akyat nila sa ano, sa mga halaman. Ayan. Oh. Natulog sila.
Ito rin ang aming mga ibang pusa. Ayan guys, oh. Mga tulog na tulog. Oh. Tulog na tulog sila. Hmm? Tulog, oh. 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 Eh. Ming, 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 ming. Yung isa, ayan, oh. Ah. Tingnan nyo guys. Punta naman tayo dun sa labas. Pakita ko sa inyo yung kinabit kong Christmas light. Ayan guys, ang aking kinabit na Christmas light sa gate, sa labas. Ayun sa taas, mga solar po siya. At ayun ang aking tindahan. Ayan sa taas. Wala pa siyang ilaw. Mamayang gabi papakita ko sa inyo. Ayan ang aking maliit na tindahan. Ayan, oh. Ayan guys. Sa labas. Ang aming kapitbahay may ano na rin. Christmas lights na rin. Dito sana sa halaman, kaso hindi pwede ang maiksi lang, hindi kakasya. Ayan, hindi po siya, hindi ko pa siya na-trim. Naka-shape po yan ng pabilog. Maganda yan lagyan ng ilaw sa gabi, Christmas lights. Ayan guys, hanggang dito na lamang. See you on my next video. Thank you for watching. Bye!